What's up mga guys, uh, welcome to my YouTube channel guys, at Teroy Vlog T V guys. Uh, for today's video guys, maghabwa mi guys nami diri sa kini ang uh, location nga San Juan no, uh, number one hundred B. Ya, mao ni karon ang among uh, habwaon si uh, Kap no, uh, Felix Berto P Albios no. Nya natawo siya og kini ang uh, August twenty-two, nineteen fifty no. Nya iyahang petsa sa pagkamatay uh, August twenty-two, two thousand seventeen no. Ah, six years na ni siya guys no. Ah, karon tuiga kay atong niaging tuig, ah, wala ni siya mabukog no. Atong last year twenty twenty-two no. Ya karon gipablihan sa amoang portero diri diri sa Carita Menterio no, diri sa Cebu City, Philippines no. Mao ni diri ang amoang trabaho, ah, tighabwa og mga patay no, nga naay magpahabwa mga pamilya o tagtungod. So okay guys, ah, si Jason Pilapil mo mo bira ana guys no sa kini ang ah, kabaong no. Ah, pagawas na ang ah, kabaong diri og ato na siya ang tan-awon og nabukog na bagyo na si ah, Kap no, ah, Felix Berto P Albios no. So iyan ang gibira guys no, ang lungon or kabaong ni ah, Kap Felix Berto Albios no, kay kuha ni siya ang iyahang kabaong guys, ah, metal casket no. So okay guys no, ah, makita ni nato guys. Mao ni siya ah, metal casket na kabaong. So giablihan na ni Jason Pilapil guys. So atong tan-awon guys no. Sus to ara guys. Wala pa gyud siya na unsa guys no. Ah, buong buo pa gyud siyang katawan no. Ah, hindi pa siya na agnas. Buo pa no. Tsaka ano niya, ngipin, ah, may kumpleto pa ang ngipin niya no ni ah, Kap. So nakita na niyo guys no sa video nga buong buo pa ang kanyang uh, katawan. Yan na sa, yan na sa balik ba. So tingnan natin guys, uh, maigi para makita ninyo kung oh, gumagalaw pa ang kanyang katawan no. Ginagalaw ni Burlaw, uh, uh, nilihok pa no ang iyang lawas. Oh, kita nyo guys. Uh, hindi pa siya naagnas no, sa Tagalog pa. Yan ang nakita nyo guys. Buo-buo pa guys. Oh, so amo ng takpan guys no. Uh, para ibalik namin sa Nitso, ilibing na namin para mag ano kami magsira no sa Nitso, among siradan ba. So okay guys, ato na nang uh, siradan guys no. Nakita na ninyo. Uh, metal casket yun na ang iyang kabaong no ni uh, Kap no, uh, Felix uh, Berto. So bugat dud, bugat-bugat jud guys no. Atong gitagang tabangan og handos guys. So di na masud.
So ibinalik na namin guys sa Nitso guys, no, para matabunan na mo. Ay, ay. Sige. Ubos ka. So yan guys, uh, binalik na namin para matakpan namin yan, no, nang para masimintuan namin. Yan, binalik na. Tsaka ilagay ito ang kanyang lapida guys ni uh, Ka Felix Berto Arbiol, no. Yan. Uh, maghanap pa kami ng ano guys, uh, itatakip nito. Uh, takpan namin to para maayos ang kanyang libingan, no. Hindi na siya makita ng mga tao nga ganyan, no. Naka-open lang, no. Sige, uh, mag kukuha ka muna ng ano, uh, takip. Uh, magkuha sa tabon guys, no, para isira diya ni uh, Kap Felix Berto. Si Jason Pilapil, no, ara mao ni iyang itabon guys, no. Kana ay naabot na siya six years, no, wala pa gyapon siya na unsa, no. Uh, buong buo pa ang kanyang katawan, no. So tinakpan na ni Jason Pilapil guys, uh, dinukdok na niya ang kan, ang ano bakal, no, para hindi madisturbo sa pagpasok sa nitso ang ang tinakip niya diyan, uh, tabon, no. Uh, mao to niyo nakita guys, no, nga wala gid siya na bukog, no, si uh, Kap, no, Alik uh, Felix Berto, mm. Albius. So baliko na siya og kuan guys, kini ang tabon ni Jason na Pilapil, mao na para ma masahan na siya, no, ibalik ang iyahang lapida, no.
So, di ang lapida.
Oh, i kuan sa na ang lapida, ipagawas. Ah, ilabas ang lapida guys kay para dito sa labas ma ano natin maikabit ang kan, lapida ni ano ni uh, Felix uh, Albius, no, Felix Berto Albius Cap. Basin uh, kapitan ni siya sa ilahang baryo, no, si uh, Felix Berto.
Pahut ila bato. Ana ana nya pahut ila bato. Ano ba? Ay ato ta pikas. Gumana to diri. So guys, iyan ang gipangkuanan guys no, uh, gipang pahut-anan niya og kini ang uh, bato no. Si uh, Felix Albius ni Jason Pilapil.
Pre, ito nga pre, bakante na. Ha?
So okay guys, uh, continue ta na guys no para matagaan nato si Jason Pilapil og mga kuan guys, kini ang asisan nato no. Dako dako. Okay.
Timber na karon. Ha? Kini kang L D ba? Bawa ko mabuha niya. Kada ba?
Oh. Ah, tinakpan namin guys para hindi makita sa mga uh, may dumadalaw dito sa sementeryo, para hindi sila ma ano ba, mabigla no. Nga mayroon palang uh, kabaong dito nga naka ano lang no, nakahandusay, walang ano, walang takip. No, takpan namin yan. Uh, babalikan namin to uh, bukas para pag ano na lang, masahan ni namo guys. Amuan na siyang masahan para pagtaod sa kini ang uh, lapida ni uh, Kap no, Kap Felix eh, uh, Felix Berto no. So okay guys no. Og nakita nyo nga video guys, uh, paki-like, share na lang, uh, subscribe para lagi kayong updated sa susunod nating video guys no. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawang sa pagtanaw sa akong vlog. Thank you to all yung tanan and God bless all the world. Shout out yung tanan mga viewers, followers, subscriber, tanan na na. Gimahal ko ninyo o gimahal sa tamo. I love you yung tanan to all. God bless all the world. Thank you.